Ito namang malawakang earthquake evacuation drill isasagawa ng Office of Civil Defense sa Western Visayas ngayong linggo kasunod ng sunod-sunod na mga lindol. May mga balita dyan ang Bombo Radyo Iloilo.
Naglabas ng memorandum ang Office of Civil Defense Region 6 na magsasagawa ng malawakang earthquake evacuation drill sa buong rehiyon matapos ang sunod-sunod na naramdamang lindol. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Director Raul Fernandez, Regional Director ng Office of Civil Defense Region 6, kanyang inihayag na ang malawakang aktibidad na ito ay bahagi ng pinaigting na hakbang ng gobyerno upang patatagin ang kahandaan ng mga komunidad sa buong rehiyon, lalo na't madalas itong makaranas ng lindol. Ayon sa paunang impormasyon, sa unang araw ng simulation ay saklaw ang Antique, Iloilo at lungsod ng Iloilo, habang sa ikalawang araw ay sasaklawin ang Capiz, Aklan at Guimaras. Dagdag pa ni Director Fernandez, magkakaroon ng pagpupulong na pangungunahan ng Local Disaster Risk Reduction and Management Office upang pag-usapan ang mga kinakailangang gawin para sa pagsasakatuparan ng earthquake drill. Ipinaliwanag din ni Director Fernandez na mahalaga ang paulit-ulit na pagsasagawa ng earthquake drill upang magkaroon ng sapat na kaalaman ang bawat isa sa mga nararapat gawin sa oras ng lindol. Napag-alamang sa Iloilo, ang pinakahuling lindol ay naganap sa Guimbal kahapon ng umaga na unang naitala sa 4.4 magnitude, ngunit ibinaba sa 4.2 ang magnitude ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology.
Mag-issue tayo ng memorandum requiring all the LGUs wide-scale earthquake evacuation drill. So, for the ano na, buong ano yan, buong LGU yan dito sa rehiyon natin. And nag-schedule, nag-ano tayo ng meeting, no, para pag-usapan yung mga detalye ng sasagawa natin, ano. More on the capacity building and the training in preparation for kung ano nga, makaranas tayo ng malalakas na lindol.
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gajete. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.